Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat. Ganun din sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating live sa mga oras na ito. Sa maiksing oras ng live natin ngayong araw, ang ating pag-usapan ay isa po sa bagay, pinakamalaking bagay o pinakamalaking biyaya na binigay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang dakilang propeta, na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sinabi ni Allah sa banal na Quran, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." At katotohanan na tunay na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ikaw ay kanyang bibigyan ng maraming biyaya, at hindi lang yon, ikaw ay kanyang ibibilang, ikaw ay kanyang bibiyayaan ng tinatawag na pagiging makontento. So, itong pagiging makontento ay ito ay isa sa pinakadakilang biyaya na ibinigay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang pinakadakila, pinakamainam na propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ay binigyan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng napakaraming mga bagay, mga biyaya. Ngunit ang pinakamalaking binigay na biyaya sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang kanyang pagiging makontento. Kaya ang buhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay buhay na kung saan napakasimple, pero masaya, nararamdaman niya yung kasiyahan, yung peace of mind, na kung saan ito ay ibinibigay lamang ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga bagay o sa mga tao na sino man na kaniyang gustuhin. Kaya mapapansin natin na ang pagkakaroon ng pagiging makontento, katangian ng pagiging makontento ay isa po ito sa pinakamalaking bagay sa isang tao. Dapat sa isang mananampalataya ay magkaroon tayo ng ganitong katangian. Marami pong mga tao, marami mga tao sa kapaligiran natin, kamag-anak natin, kakilala natin, may mga artista, may iba pa na mga kapatid natin na mga Muslim, at iba pa na sila ay biniyayaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na napakaraming mga bagay, mga makamundo bagay, kayamanan, marangyang pamumuhay, binigyan ng mga antas o ano pang meron na binigay sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero isa sa pinakamalaking dahilan na Sila ay hindi masaya o hindi nila mararamdaman o nararamdaman yung dami ng biyaya sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil kulang sa kanila itong katangian ito, yung pagiging makontento. Kaya kapag ang isang tao ay meron siya itong ganitong katangian na ito, ang pagiging makontento, ay halos nasa kanya yung pinakamainam na pamumuhay. Itong pinakamalaking biyaya na ibibigay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa isang alipin na magkaroon siya ng bagay na katangian na ito ang pagiging makontento. Subhanallah. So dapat nating sanayin ang ating sarili, magpasalamat tayo sa mga biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa ito sa pinakamalaking dahilan kaya hindi natin nakikita yung mga biyaya na binigay sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil yung pagkakaroon ng bagay na yung tinatawag na hindi pagiging makontento ng isang tao. Kaya nga isa sa mga hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi ay huwag niyong tingnan yung mas mataas sa inyo. Ito ay sa mga bagay na makamundong bagay. Ngunit tingnan niyo yung mas mababa sa inyo dahil ito yung mga isa sa dahilan upang makita natin ang dami ng biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unang-una, kung titingnan natin, ano, ang mga biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayo ay biniyayaan ng dakilang pananampalataya na ito ang Islam. Biruin natin, subhanallah, nakakita tayo ng mga tao na sumasamba sa rebulto, sumasamba sa baka, sumasamba sa mga, meron pa sumasamba sa ari ng tao, sumasamba sa mga daga, la hawla wala quwwata illa billah. Meron sa kanila na nakapagtapos, pero subhanallah, dahil sa ang pinili ni Allah, alam ni Allah ang nasa puso natin, kaya pinili tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tayo kanyang ginabayan, at tayo ngayon ay sumasamba sa nag-iisang tagapaglikha, nag-iisang tunay na Diyos na dapat sambahin. Hindi ba karapat-dapat na tayo'y magpasalamat sa napakalaking biyaya na ito na pinagkaloob sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kabilang doon, tayo ay nabilang sa mga tao na kung saan ay malusog ang ating pangangatawan, meron tayong mga tinatawag na malusog na kaisipan at iba pa. Kaya sa isang hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sino man ang magising siya, abutan siya ng umaga na meron siyang pagkain, siya ay mapayapa, siya ay malusog, ay nasa kanya ang lahat. Subhanallah. Yan ay isa sa mga hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na mararamdaman mo yung biyaya sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabilang sa mga biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay Meron tayong, hindi, wala pa namang namamatay sa atin na gutom. Sa ibang mga bansa, katulad ng Africa, subhanallah, naalala ko dati, meron kaming classmate na isang Tausug sa Baguio. Kanyang pinost, o hindi pinost actually, nilagay niya, pinrint niya yung sa A4 na papel, yung isa sa mga lugar na kung saan, nasa Africa, na kung saan nagiging dahilan ng ibang kamatayan ng mga tao doon ay dahil sa gutom. Subhanallah, meron. Pero alhamdulillah, subhanallah, tayo sa pamumuhay natin, alhamdulillah, tayo ay namumuhay na meron tayong hanapbuhay, nakakakain tayo. Yung buhay sa probinsya, kung mapapansin natin, napakasimple. Merong mga pananim, pagkakain tayo ay malusog ang kinakain natin, may tubig na malinis, at yung hangin ay napakaganda. Alhamdulillah, napakaganda po buhay ng buhay natin, alhamdulillah. Kaya, subhanallah, isa sa napansin ko rin, ay nga sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag ka ikaw ay nabubuhay dito sa mundo, ay tingnan mo yung tinatawag na mas mababa sa iyo. Subhanallah. Biruin mo sa pamumuhay natin. Ano, may makikita ka na nagtatrabaho, halimbawa, kung dito ka sa Middle East, merong tinatawag dito na mga baladiya na sila ay nagtatrabaho sa mga basurahan. So sila, mga basurero, maliliit ang sahod nila. Kumbaga sa Saudi ay meron silang 800 riyal. 800 riyal. Pero sila ay hindi ibig sabihin na ganun na yung ano nila ay masaya sila doon dahil napapadalahan nila yung pamilya nila. Okay? Pero kung titingnan mo bakit ang ibang tao mas mataas ang trabaho, mas mataas ang sahod, pero hindi niya nararamdaman, hindi siya makontento, hindi niya maramdaman yung tinatawag na biyaya sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil yung una-una ay tinitingnan niya yung mas mataas sa kanya. So, nagiging dahilan na hindi siya makontento. Hindi siya makontento sa binigay sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, dahil dito ay isa po sa sinasabi natin na pinakamalaking biyaya na pinagkaloob ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kay Propeta sallallahu alaihi wasallam na nabanggit sa banal na Quran ay siya ay biniyayaan ng tinatawag na pagkakaroon ng makontento. Katangian ng pagkakaroon ng tao nang siya ay makontento sa anumang binigay sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ito po ay katangian ito na dapat nating i-practice sa ating sarili. Matuto tayo makontento sa binigay sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una-una, isipin natin na ang Allah ang tunay na nakakaalam sa kung ano ang mas makakabuti sa atin.
Kaya tayo magpasalamat. Dahil ito ay, kung ito ang binigay sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay ito ang mas mainam sa atin. Dahil alam ni Allah kung ano makakabuti sa atin. Maraming nangarap na maging mayor, pero yung naging dahilan ng kanilang pagkaubos ng pamilya nila o pagkadisgrasya ng isa sa mga kamag-anak niya o yung mismong mayor na yon, gobernador o congressman. Maraming yumaman, mas nasira ang kanyang buhay. Alhamdulillah, tayo isang mananampalataya, tayo ay magpasalamat sa anumang binigay sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maging makontento tayo sa kung anumang binigay sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagi tayong magpasalamat sa Kanya. At isa ito sa pinaka dapat na maging katangian ng isang mananampalataya na makontento siya palagi sa anumang mga binigay sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa po ito sa gusto kong ipayo sa inyo na kung saan ito ay pinapayo ko rin sa aking sarili na nawa ay biyayaan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng katangian na ito ang pagiging makontento. At alhamdulillah, maramdaman natin, makita natin ang daming mga biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayo ay makapagpasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ni Allah, "Wa la in shakartum la azidannakum." At kung kayo ay magpasalamat sa mga biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay dadagdagan ko pa sa inyo ang mga biyaya. Subhanallah. So ito ang pakikitungo sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag tayo ay magtiis, tayo ay bibiyayaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag tayo ay magpasalamat sa mga biyaya ni Allah, dadagdagan pa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang mga biyaya. Hanggang dito lamang po, nawa ay nakapulot tayo ng aral sa maiksing live natin at nawa ay nasa mabuti kayong kalusugan, lahat ng ating mga kapatid, mga kababayan na patuloy na sumusubaybay sa ating mga live at inshallah, yung tinatawag na iba pa mga live natin, kung may request po kayo na gusto natin pag-usapan, pwede po kayong tinatawag na mag-comment o mag-message sa atin, inshallah. At kung may katanungan kayo, inshallah, pwede po kayong magtanong sa ating inbox o sa comment, inshallah. Muli nagpapasalamat sa iyo, sa inyong lahat at bumabati na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.